Ano, hindi ka talaga lalayas, ha? Lumayas ka na kasi! Lumayas ka na! Ay, nako, dami na namang walisin. Hindi na naubos.
Hi, Carla. Ready ka na ba pumirma?
Nandito ka na naman, ha? <laughs>
Of course. Alam ko naman namimiss mo na ako. Eh?
Yak! Ano sinasabi mo na mimis? Alam mo, umalis ka na kung ayaw mong mangyari ulit sa'yo yung nakaraan. Hmm?
Oo, nakakatakot ha. Sige, subukan mo. Palayasin mo ako.
Ah, ganun ah, ganun ah. Sige! Ha, ako pang hinamon mo ah. Kala mo, hindi kita pinaghandaan? Hmm. Ito sa'yo!
Ah, <laughs> ano akala mo? Hindi ako handa? Ha?
Ah, ganun ah, ganun.
Akala mo hindi ako handa?
Subukan mo. Oh, eto, eto, sa'yo!
Eh.
Ah, ah, asar-asar ka pa dyan. Sige, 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 sige. Ano, ano, ano? Humanda ka sa akin!
Eh.
Kakabwisit ka talaga. Niniinis mo ako palagi. Oh, ah, ah, kasal, ah, no. Bisit na bisit na ako sa'yo. Bisit na, bisit na.
Eh.
Bisit na, bisit na. Oh!
Oh.
Nakakainis ka! Ah!